Ano magdidi?
Nakaka good vibes guys yung tatlong batang nadaanan natin na nag-rescue ng mga bagong silang na pusa.
Gusto niyo? Ha? <laughs> Gusto mo ganun? Gusto mo ganun? Oh, sige. <laughs> Ito guys, dito tayo sa mga bata. Oh, ito yun, no? Oh, baka mamatayan. Ano to?
Pusa.
Saan yung nanay?
Wala.
Ha?
Wala.
Di yung nanay na? Bayaan?
Bayaan.
Oh. Oh, ano to? Basa, bi? Basa? Ano ta?
Help the cat. If you help them,
Then Lord love you. From Chelsea,
Jesly, Shane, and Randy.
Oh, sino si Jesly?
Ako.
Oh, Jesly. Okay, si Shane. Then, Randy. Ito guys, oh, yung mga bata. And, so go. Tulang nanay. Help the cat.
Guys, nakaka good vibes yung message nilang tatlo.
Ano magdidi? Baklan nyo gatas. Sachet, sachet. Ah, hindi, dapat gatas. Dapat gatas.
Gatas?
Oo.
Akala ko biberon.
Ha? Oh, ito guys, napadaan lang tayo. Ibigay natin sa kay sino? Randy? Sino pa?
Shane.
Shane. Si Randy, si Shane. Oh. Ito Shane. Randy, tatlo kayo dyan ha? Ah, sige. At ito. Okay, yun na yung cash natin. Kaya tulong natin to sa ano to?
Pusa.
Pusa. Okay, yun. Walang nanay, oh, bagong silang. So, bilhin nyo ng milk. Kasi sino may bibiron na ano?
Ako, bibili na ako doon.
Ah, doon. Okay. Sige, para mapadidi ah. Hindi niya pa kakakain ng biskwit. Randy, hindi pa. Hindi pa pwede sa biskwit. Milk pa yan. Milk.
Pag malaki na yun, pwede yun.
Oo, pag malaki. Pero yung pag ito, ganito pa, hindi pa, didi pa yan. Mamamatay yan. Ha, padidiin niyo mamaya ah.
Kapag malaki na, pwede din kakain ng
Oo, pwede na. Oh, sige. Sino to? Si Shane, si Jesly, si Randy. Okay. So may tumulong na? Wala pa?
Wala.
Aba pa? O, sige yun, bilhin niyo yan.
Ikaw lang.
Ah, ako lang nagtulong. No, yun no, yung cash natin, 350 dati. Ah, 50 tapos plus 300, 350. Pwede na, pambili ng gatas ha? Okay, so guys, yun lang. Padaan na tayo dito.
Ito guys, yung mga bata. Dito tayo, napadaan lang tayo dito. Oh, bata. Okay, sige, bye-bye. Bye-bye.
Bye.
Thank you. Say thank you. Matulungin, sino matulungin? Okay. <laughs> Ayan guys. Sige.
Bye.
Okay, balik tayo guys sa motor touring natin. Yun.